Good day mga bossing, welcome back again, welcome to Ingkit TV. So ay mga boss, share ko lang po itong konting kaalaman dito sa Trailblazer Chevrolet. So 2.80. So ang problema ito mga bossing, nagba-blackout yung ilaw niya sa panel kapag ikinakrang. Ito rin po yung nasira yung alternator niya, pumakat. So ay mga bossing, at samahan niyo ako mga bossing. Ayan, ito po mga bossing yun, Chevrolet. Ayan. 2.8. So ang problema niya mga bossing ay kapag i-crank mo siya, ayan, ayaw siyang mag-crank, nagba-blackout to, namamatay yung ilaw. So i-share ko lang po sa inyo yung naging problema nito. Mga bossing, ay kakrang natin, makita ko sa inyo kung ano yung naging problema. Sige, start! Ayan, oh, kumikislap. Sige. Ayan, ibig sabihin niya na yun. Ibig sabihin niya, putol yung linya dito, naglo-loose contact. Kaya ang nangyayari mga bossing nito, ayaw siyang mag-start or ayaw mag-crank ng starter. So ay mga bossing, tatanggalin natin mga bossing. Papakita ko sa inyo na ito yung naging problema. Ayan mga bossing, ginawa lang din po ng paraan nito. Ayan po, meron siyang dikit. Putol po dito yan, malamang nahinang na rin po ito dati mga bossing. Ayan o, titingnan ko po mga bossing. Ayan, tinanggal ko na bossing sa housing oh. Ayan oh, putol agad yung ano niya, nung natanggal ko na. Ayan. Ayan oh. Ayan. Putol siya mga bossing. Ayan oh. Kaya nangyayari kapag hindi start, wala siyang crank. Ayan oh. Nagba-blackout lang yung ilaw niya.